Natural na pampaasim, guys, ang gamit natin. Yan ang batuan. Hey guys, ito ang karne na ating gagamitin, guys. Buntot ng baboy. So yan ang ating ingredients. Gabi, sitaw, okra, talong, kangkong. Tapos ito yung panggisa natin, kamatis, sibuyas, bawang at saka luya. Then ang natural na pampaasim ang ating gagamitin. Yan ang tinatawag na batuan. So ready na ang ating lulutuin, guys. Start tayo magluto. Gisahin na natin ng ating bawang. Tapos, ilalagay na rin natin yung ating luya, guys. Yan, basta gisa-gisahin natin tong ating mga panggisa kasama yung sibuyas. Huwag lang natin i-overcook masyado yung ating sibuyas at saka luya. Lagay na natin yung ating kamatis. Mas masarap pag bago natin ilagay yung ating karne, guys, is yung kamatis natin is lutong-luto siya. Yung parang nilabas na niya yung katas niya. Yan. Kaya niluluto ko ng maigi yung aking kamatis bago ko ilagay yung meat. So, ayan. Lagay na natin yung meat. Ang meat na yan, guys, is may asin na. Every time magluto ako ng karne o kahit isda, bago ko yan nilalagay sa paglulutuan ko is may asin na talaga yan siya. Kahit ano, basta may sabaw o kay paksiw man yan, basta kailangan nakatimpla na talaga yung isda o kaya ay karne na aking lulutuin. So, takpan muna natin, guys. Then, check natin. Kasi ako magluto ng meat is pinapatuyuan ko talaga ng sabaw. Kasi kung may ano yan siya, may mantika, tinatapon ko ang oil niya. Di ba yung ibang part ng baboy is mataba? Ito kasing buntot eh, wala masyadong taba to eh. So wala din siyang mantika, guys. So gagawin natin, lalagyan na natin ito ng tubig. So hot water ang ginamit ko, guys. Nasa inyo, pwede nyo naman lagyan ng tubig na galing lang sa gripo diretso. Basta ako naglalagay ako ng hot water para mas mabilis na magpapakulo. Magpapakulo ako dito ng medyo matagal kasi low fire talaga ako magluto, guys. Mahina lang ang apoy na ginagamit ko para maganda ang pagkaluto ng ating meat. Slow cook ba kumbaga. So ayan, takpan muna natin. Then check ko ulit after 1 hour, guys. 1 hour na napakuluan ito ang aking buto-buto ng baboy. So ayan, chinek ko. Ilalagay na natin yung ating gabi. Yan, ihulog na natin. Inuuna ko yan siya, guys, kasi yung gabi, mas okay pag medyo na sobrang sa lambot na naghahalo sa sabaw ang gabi. Then, tatakpan ko lang yan siya sandali para maluto ang gabi. Then, check natin. Ilalagay na natin yung ating Knorr pork cubes.
Para mas masarap na yung lasa ng sabaw ng ating sinigang. Then, pwede na natin ilagay dito yung ating mga ibang gulay pa guys. So, ihulog na rin natin yung ating sitaw. Pwede na natin ilagay lahat yung ating gulay dito guys, maliban lang sa dahon ng kangkong. So, ilagay na rin natin yung ating okra. Yan. Tapos, minix-mix ko muna para kahit papano medyo maluto siya ng konti kasi yan ang medyo matagal maluto. Tapos, ilalagay na rin natin yung ating talong. Mabilis lang itong aking talong guys kasi na-slice ko na siya ng medyo maliliit lang para mas mabilis maluto lahat yung ating gulay. So, dito na part guys, pwede kayong magtakip, pwede rin hindi. Ako kasi pag nailagay ko na yung mga gulay na mabibilis lang maluto, hindi ako tatakip. So, nilagay ko na rin yung stock ng kangkong. Kasi sa akin, hiwalay ko talaga yung stock at saka yung talbos, yung dahon ng kangkong, hinihiwalay ko talaga yan guys. So, takpan natin ito for 3 minutes. Then, after 3 minutes, ayan, luto na yung ating mga gulay. Pero, saktong luto lang. Kumbaga, hindi siya overcook. So, ilagay na natin yung ating batuan guys. Yan ang batuan na masarap, pampaasim talaga. Hindi ko talaga alam kung may makaka-relate na iba dyan sa inyo. Basta sa amin sa probinsya, yan talaga gamit namin guys. Pag may suka, maglalagay kami ng suka sa paksiw. Pero pag may batuan, mix batuan at saka suka. Mas lalong masarap ang lasa. Basta, pag na-try nyo yan guys, natural na pampaasim talaga yan. So ayan, pakukuluan muna natin. Mabilis lang maluto ang batuan na yan guys. Pag nakuluan lang yan sandali, luto na siya kaagad. Natutuklap kaagad ang mga balat-balat niya. At saka ang gusto ko, mga ganyan kaliliit. Kasi pag malambot na siya, pwedeng kainin ang buto. Ako sarap na sarap ako sa buto ng batuan. Pag kinain ko ang sinigang, nilalagyan ko ng buto ng batuan para mas maasim. Ang sarap guys.
So, dito na part guys is titikman ko muna yung lasa ng aking sinigang. So, tinikman ko yan, medyo matabang. So, magdadagdag ako ng asin dito guys. Yan, nagdagdag ako ng asin. Pero ang asim niyan, talagang maasim na talaga siya. Ayan o, naluto na yung batuan. Ang puti ng buto niya. So, nadurog na siya. Ibig sabihin, nagmix na yung asim ng batuan doon sa ating sabaw. So, lagay na natin yung ating talbos ng kangkong. So, yan ang pinakahuling nilalagay ko sa lahat, guys. Kasi ang talbos is mabilis lang lutuin compare doon sa mga unang gulay na nilagay natin. Tapos, isang perasong sili na green lang ang aking nilagay, guys. Kasi nung niluto ko itong sinigang na to, ang mahal ng sili. Isang perasong sili, 5 pesos. Kaya isang perasong sili lang talaga ang ilagay ko. Masarap na yan at hindi yan siya malansa dahil dun sa batuan ang ginamit natin. Pantanggal din ng lansa ang batuan, guys. So, ayan o, malapit na maluto ang ating sinigang na buntot ng baboy na ginamitan ng natural na pampaasim na ang tawag ay batuan or Garcinia binukaw. Ang sarap ng sabaw niyan, guys. Sa totoo lang, grabe ang kain ko dyan. Oh, ayan oh. Habang nag-i-edit ako ng aking video na ito, nagka-crave ulit ako ng sinigang, guys. Naglalaway ako habang nag-i-edit ako neto. So, naisip kong magsigang na naman ulit. Maghahanap na naman ako ng batuan. Kasi sa ngayon, medyo konti ang batuan na nasa Maynila eh. So, pa-season-season kasi yan siya lumabas. So, ayan o, malapit na talaga maluto ang ating sinigang na buntot ng baboy na may batuan. How I wish na sana makatikim kayo nito, guys. Or makaluto man lang kayo na masubukan yung gamitin ang batuan na sinasabi ko. So, yan o. Luto na yan. So, maghahain na tayo. So, ito na guys, oh, yung aking sinigang na buntot ng baboy na may batuan na pampaasim. Tara, kain na!
Attention!